Iyan mga idol, meron ako ditong ayan o, twenty-five cents na naka-plastic pa siya mga idol. Ayan. Naka-plastic pa yan mga idol. Oh, ayan, oh. Ayan, naka-plastic yan siya. Sobrang ganda yan, bago. Yan yung gasgas niya mga idol ay dito lang yan sa plastic. Ayan. Itong mga <coughs> itong two thousand six mga idol ay nabibili po ito ng mas mataas sa twenty-five cents. Nabibili po ito ng dalawang libo pataas mga idol. Basta maganda po yung barya tulad nito. Yan mga idol, oh, dyan yun galing. Ginupit ko mga idol. Yan. Yan ay, ito ay two thousand six at may kasama siyang limang piso na two thousand six din. Yan. Ito mga idol ay nasa dalawang libo isa pataas yan mga idol. At sobrang hirap po nito hanapin mga idol ha. Ang binibili lang po nito or bibilhin ng mga kolektor, ang year lang po niya ay year two thousand six lang po mga idol. Yan, zoom natin para makita niyo po. Yan o. Yan mga idol ay year two thousand six. <clears throat> Wala na po ibang year ang binibili nila kundi year two thousand six lamang po. Pag meron po kayo niyan, ay bibilhin ko rin po yan sa inyo. Dalawang libo pataas. Ayan mga idol, meron pa ako ditong isa. Ayan o. Ayan o, year two thousand six din yan mga idol. O. Ayan, ito naman ay maganda talaga. O. Ayan. Naka ano pa yan siya, siya mga idol, naka blister pack. Galing yang Bangko Sentral ng Pilipinas. Pang kolektor lang ito mga idol, ganito. Yan. Ganitong twenty-five cents mga idol, pag meron kayo. Yan, huwag niyo po sa akin, huwag niyo po kalimutan mag-P M mga idol dahil bibilihin po natin yan ng dalawang libo isa pataas. Depende yan mga idol sa ganda ng barya. Pag luma-luma na, medyo pangit, ay bababa po tayo sa dalawang libo. Pero pag maganda tulad nito, aabot po siya ng four thousand ang isang piraso mga idol. Ayan. Sure buyer po tayo mga idol ha. Ayan, meron tayong mga koleksyon. Ayan, oh, dami. Ayan. Ayan, iba oh. Wala laman, ayan oh. Ayan mga idol ha, sure buyer po tayo. Pag meron kayo, P M nyo ako dahil bibilhin po natin yan kaagad mga idol. two thousand six na, na twenty-five cents at saka two thousand six na limang piso mga idol. Yan oh. Sobrang bago oh. two thousand six na limang piso mga idol. Ayan. P M nyo ako dahil bibilhin po natin yan ng kolektor presyo. Kaya po ito binibili mga idol dahil sa ano, ah, binagawang set tulad nito, ginagawang ganito, binubuo. Yan oh, ginaganyan. Ginupit ko lang dahil nagka-damage. Kaya po yan binibili ng mga kolektor. Ginagawa nilang set or ginagawang ganito frame. Yan. Kasi pag kulang ng year, o wala kang ibang year, ayan, hindi siya mabubuo set. Kaya binibili po yan.
Okay mga idol, maraming salamat. P M nyo ako dahil bibilhin po natin yan.